Okay na, nanglangoy na mga idol. Namalay nagtaon-taon, no?
Wash out, wash out.
<laughs> Shout out mo mga idol.
Kapay kanon pero.
Na, naglangoy sila mga idol. Nagbalin sila kaya nakakita sila sa mumukbang. Pero ayun na, hurot na.
Pero.
Bro.
Patay na.
Ayan sila oh, yung kabilang bangka.
Oy, langoy mo dire.
Po natin ng suka guys. Para maalam-nam-nam.
Ade, oh, do.
So guys, susuyupin na natin guys. Sarap.
Tabang.
Sasawan guys.
Anam namo ay ano na. Ah.
Guys, sa sasawan guys.
Ay, di ka namnam.
Hubag na umata guys sa sigtanaw pan guys.
Namnam ay.
Kaya mga pre, binanatan yung tuyom.
<laughs>
Guys, binanatan natin to sa inyo guys.
Nabutan kami dito mga idol, yung mga followers namin dito. Oh, nagdatingan.
Mga idol, may mga kasama tayong mga badyaw mga idol.
Yan.
Di na manalom.
Akala ko sa pantalan lang yung mga badyaw, nandito na pa.
Yung sa kabila, mga pirata ata yun.
Mayroon doon sa kabila.
Ayun, kargado na kami sa
<laughs> Napuno yung bangka namin dito mga idol. Oh. Kanina apat lang kami, pero ngayon dumami. Kasi nanganak-anak yung kinakain <laughs> namin.
Go boy. Go go boy.
Nagaya ito nyo tumababaya. Basa oy, mga bali.
Ibo, ibo.
Kayo tol, may lagunot tuyo may.
Nakatasa na ka po tayo sigarilyo.
May lighter nga tol. Bayatan na ninyo. Ay, bimpangin na kita dai.
Be, isod ka kaya
Ang saya nila mga idol dahil ang dami namin dito nagpuntahan. Ayun yung mga babae sa kabilang bangka. Tsaka ito yung mga estudyante po mga idol. Wala na po silang klase. Kaya nalaman nila na nandito kami. Nakapunta sila dito. Shout out sa kanilang lahat mga idol. At ayun, may dala ng tuyon si Piolo. Kasi patikmin na niya yung mga babae doon, no? Kasama nila, kaklase nila doon sa estudyante.
Mukhang babae.
Ayan.
Ewan ko, mukhang lalaki. Kami kayo.
Ay, kalami, ay kalami.
Abi salad rin.
Ato yaman, tamis kayo. Nana mo kayo, yung gatas-gatas.
Shout out sa mga taga Eliseo estudyante mga idol. Ayan. Shout out sa Eliseo.
Ayan, ang saya po nila mga idol. Ang dami nila nagpunta dito. Shout out sa inyong lahat dyan. Paki-share and like, follow mga idol. Thank you.